Magandang umaga, mga kalandas. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Juan chapter three verse one to eight. Konti lang pong background. Si Nicodemus ay isang Pariseo. Ang mga Pariseo ay namumuhay ng hiwalay sa iba upang hindi marungisan ang kanilang kabanalan. Si Nicodemus ay isang pinuno na kasapi ng Sanhedrin, isang katawang panghukuman. Naging mapag-usisa si Nicodemus at marahil ay nababagabag siya sa mga naririnig niya tungkol kay Jesus. Kaya't palihim siyang lumapit kay Jesus isang gabi. Ito ang kanyang natutunan mula sa kanilang pag-uusap. Ang sabi ni Jesus sa kanya, kailangan nating maipanganak na muli para makapasok sa langit. Hindi ang pisikal nating pagsilang ang tinutukoy ng Panginoong Jesus. At bilang paalaala sa atin, nung pinanganak tayo, hindi natin pinili kung papano, kanino, at kailan tayo isisilang. At pagkatapos nating isinilang, marami tayong naipong gulo, lungkot, pasakit, at problema sa buhay na gumugulo sa ating isipan. Naging mapag-isip tayo, preoccupied tayo sa paghanap ng lunas, kaliwanagan, at pag-unawa. Madalas umaasa tayo sa ating sariling kakayanan. Ano nga bang ibig sabihin ng Panginoong Hesus? Ang tinutukoy ng Panginoon ay ang espiritual na pagsilang natin. Ang espiritual na kapanganakan ay nakakapagbago. Kaiba ito sa pisikal na pagsilang. Sa espiritu- sa espiritual na pagsilang, pinipili at ginugusto natin ang maliwanagan at pinili nating humingi sa Diyos ng lunas. Pinili nating lumapit sa Diyos upang iligtas tayo. At paalaala ni Jesus, ang espiritual na pagsilang ay hindi nakikita o nahahawakan. Ngunit ito'y nararamdaman tulad ng hangin. Nararamdaman natin ang epekto nito. Gaya ngayong summer, napakainit, ramdam na ramdam natin ang ihip ng hangin. Nakikita natin ang pagbabago ng mga tumanggap ng espiritual na pagsilang at mapapansin din ng iba ang pagbabagong loob natin. Noong kabataan ko, bilang isang asawa, natakot ako sa mga hamon at tukso ng mundo na maaring sumira at magpahina sa aming bago at batang pamilya.
Ang takot na ito ang nag-udyok sa akin na muling lumipat, lumapit kay Jesus para sa kanyang proteksyon. Ito ang nagtulak sa akin na sumali sa Renewal or Charismatic Movement at hindi nagtagal ay sumama rin naman ang aking asawa. Sa awa ng Diyos, forty-seven years na kaming kasal at pareho kaming naglilingkod sa Diyos. Nararamdaman ba natin ang mga kaguluhan at masalimuot na mga relasyon ng ating buhay? Dala pa rin ba natin ang hinanakit, pagkabigo, galit, kalituhan at sakit na dala ng ating mga karanasan? Ialay natin ang mga ito sa ating tagapagligtas na si Hesukristo upang tayo ay muling maipanganak sa Espiritu Santo. Nang tayo ay maliwanagan, magkaroon ng bagong kaunawaan at magpanibagong buhay. Naway, ang muling pagkabuhay ni Kristo ay magdulot sa atin ng bagong buhay. Na-bless po sana kayo today. Sundan niyo po kami sa Instagram, sa Facebook, Spotify at YouTube. Si Sarah Panahon, Panahon po ito. Magandang araw. Salamat po at God bless.